Ohayo gozaimasu mga kanihon! So it's Yasumi Day dito namin sa Japan. So ngayon late ako nagising. Actually lahat naman kami dito guys kapag Yasumi namin. Ayun, nalilate kami nag <laughs> magigising talaga. So ayun, bumabawi talaga kami ng tulog. So actually bumangon na ako kasi ayun, ah, Sunday kasi dito. So naisipan namin na lumabas kasi mas maraming sale sa mga supa, supermarket. So ayun, naisipan namin na bumili ng aming pwedeng namin kainin. So ito na kami. Nakapayong kami guys actually kasi ayun, mainit dito. So ten A M kasi kami gumayak. Tapos ito naman yung mga makikita nyo dito kapag naglalakad, mga chestnut, ah, napakadami, ayan. Tapos yun, kung mapapansin nyo, napakalinis dito. Tapos wala mga gaanong tao. Then bihira din lang din yung mga sasakyan na dumadaan. Tapos kung mapapansin nyo, naka-jacket kami kasi ayun, ang yung hangin kasi dito, ang lamig. So kahit natirik yung araw, malamig pa rin talaga. At ito naman kami guys. So actually, kung mapapansin niyo mga kanihon, marami kami gumagayat ngayon kasi yung iba kohai namin. So nadagdagan na kami. So kailangan namin silang i-guide para kapag wala na din kami, sila na din magga-guide dun sa susunod na trainee. Ayan. So andito na kami sa may Kasumi. Tapos ito yung labas niya. Ayan. Tapos ayun, pumasok na rin kami. Tapos ito yung mga prutas. Tapos yan yung mga presyo nila. Ayan. Tapos ito naman yung mga soya nila, mga yogurt nila. Tapos syempre, dito ako pumunta kasi ito talaga yung pakay ko dito guys, yung kanin. Ayan. Actually guys, kasi, ah, Monday to Friday lang kasi kami meron free meal dito. So ayun. So, ah, weekend, wala kami talagang rice. So kailangan namin bumili. Ayun. So ito yung nabili namin rice. Ayan. So napakadami. Tapos dito naman ako pumunta sa milk section. Ayan. So kung mapapansin nyo, ayan, milk lang talaga yung mga binibili ko din dito kasi yun nga, kailangan natin mag-healthy living dito kasi magme-medical pa tayo dito. Ayan. So ito yung mga cosmetic product. Ayan. Tapos ito naman yung binili namin. Ayan. So yun lang yung nabili namin dito. Tapos yun, pumila na rin kami para magbayad. So dito naman guys, independent ka kasi ikaw na yung magpa-punch ng nabili mo. Ayan, ikaw yung maglalagay ng pera mo. So ikaw lahat talaga yung gagawa dito. So ito yung maganda naman sa Japan, no? Ayan. So ayun. Tapos after naman nun, ikaw din yung maglalagay sa, ayan, sa lagayan. So, oh, di ba guys, maganda dito sa Japan. Ayan. Tapos after nun, lumabas na rin kami. Ayan. Actually kasi guys, meron pa kami pupuntahan. Ayan, yung katapat ng Kasumi. Kasi baka meron ding sale dyan. Kaya yun, pumunta din kami para tumingin kung ano ba yung mga sale nila dito. Tapos yung naglakad na rin kami kasi tapat lang din naman ito. Tapos yung pumasok na rin kami dito. Tapos kumuha na rin kami ng cart. Ayan.
Tapos ito yung mga cosmetic product nila dito. Kung mapapansin nyo, mga kasama ko kasi, ayan, yun yan talaga yung titignan nila. Ako kasi, may dala na kasi akong cosmetic product galing sa Pilipinas eh. So, ayun, baka three months pa ako bago bumili or bago ko ma- maubos ko yung mga stocks ko. Ayan. So, kung parang maganda naman dito guys yung mga product nila dito. Ayun nga lang kasi meron na ako. Tapos ito naman yung mga makeup set nila. Ayun, ang gaganda. Yun nga lang kasi meron na ako. So, next time na lang kapag naubos na yung mga, uh, makeup ko. Ayan. Tapos ito na mga juice nila. Actually, ito guys, yung nabili ko dun sa kabila, one seventy dito, one ninety to. So, ayun, buti na lang bumili na ako dun sa kabila. Tapos, ayun, ito naman yung mga cup noodles nila dito. Tapos, sabi ng senpai namin, itong blue daw na to na cup noodles, masarap daw. Kasi nga lang, hindi ko pa siya na-try. Siguro next time na lang. Tapos, kumuha din pala ako ng pineapple kasi lagi kaming meet dito sa dorm eh. Ayan. So, one seventy naman siya. So, okay na din yun. Mura na din. Tapos, ito naman yung siomai nila dito. Sa ibang branch kasi, ayan, one seventy, one ninety to dito. So, okay na rin yung price niya. Tapos, malaki na rin. Tapos, yung mga nakasale dito, ayan. So, maraming mga nakasale naman dito. Yun nga lang kasi may mga ulam pa rin kami. Ayan. Tapos, ito naman yung mga socks nila and mga shoes. Yan, kung mga malaki yung shoes, pwede kayong bumili dito. Yan, so ang cute nila. Yan. Tapos, ayun, after naman namin, parang wala naman kami nang bibilhin, kaya nag-decide kami na magbayad na lang. Ayan, so nagbayad na rin kami dito sa may cashier. So, dito naman, ayan, may cashier naman dito. So, depende din, din kasi sa supa na mapupuntahan. Ayan, tapos lumabas na rin kami. Ayun, tapos yun, dito yung labas naman din ng supa. Tapos ito yung tapat. Ayan, tapat yan ng Kasumi. So, magkakatapat lang ng mga supa dito. Marami ka talagang pagpipilian. Tapos ayun, umalis na rin kami. Ayan. So, kung mapapansin nyo guys, ayan, marami kami mga bit-bit. So, marami kami nabili. More on liquid kasi kaya medyo mabigat din talaga yung, ayan, yung mga plastic namin. Actually kasi guys, ito na kasi yung last naming paglabas. Ayun. So, syempre, hindi naman lagi nakakalabas kapag Yasumi kasi may mga gawain din kami sa school. Ayan. So, yun, pasensya na guys sa boses kasi medyo namamalat yung boses ngayon. Gawa nga na ang malamig dito sa Japan. So, hindi pa kasi nakaka-adjust yung katawan ko dito. So, ayun, malapit na rin kami sa aming dorm. So, sana napatapos niyo yung video. See you on my next vlog. Bye-bye, mga kanihon!